So what's up mga SAMthing Nicer? So matagal-tagal din po tayong hindi nakapag-upload ng video, no, sa ating Facebook, YouTube. Yan. Ito si Sam.
Hello.
And guys, kung mapapansin nyo, wala tayong ina-upload na video sa ating mga channel dahil patay po talaga ang ating negosyo. Pero ngayon po, merong nag-message sa atin na isang customer, nagpapa... Hindi po pala isa, kundi tatlo. Yan, tatlong customer po nagpa-supply kung pwede raw silang masupply ng gantong produkto. So yun po ang ating egg at cooking oil. So papakita po sa inyo yung ating produkto. So ayan guys, ayan lang yung order sa atin ng tatlong customer. fifty trays po yan. So yung isang customer, fifteen. Yung isang customer din natin na restaurant, fifteen. At yung twenty na natitira ay isang clubhouse. So ganyan po kahina yung ating negosyo ngayon. fifty trays pero tatlo yung nagmamay-ari. So sa cooking oil naman, yan, yung twenty trays na may-ari, kanya rin po yung cooking oil. So patay po lahat ang ating produkto. Yung dating forty-two, ngayon pawalo-walo, apat. Ayan, gaya, gaya po ngayon, apat lang. So ganun po kahina, ganun po kabagsak. So sobrang dalang din po ng order. Pero pinagbibigyan po natin silang bagsakan dahil meron naman po tayong makukunan na makakatulong din po sa kanila sa mababang halaga, no. So gaya po ng sinabi ko, no guys, no, hindi po natin ititigil yan kahit po gaano pa yung kahina. Dahil nagsimula po kami mag-egg sa ten trays, then the following week naging twenty-five, and the following weeks naging uh, thirty. So yung fifty, tuwan-tuwa na po kami dyan. So parang bumalik lang po tayo sa umpisa. Kaya hindi po natin yan titigil. Kung may umorder, kahit pa ganyan-ganyan lang, uh, madalang, pagbibigyan pa rin natin dahil dyan po kami nagsimula. At gaya po ng sinabi ko sa inyo, ito na po yung pinalit ko sa previous work ko nung ako'y nangangamuhan. So company. So minahal ko na tong negosyo na to, tong trabaho ko. Kaya kahit ganyan man lang po yung ikot ng ating negosyo ngayon, ipagpapatuloy po natin, ipagpapatuloy po natin yan at hindi po natin yan titi, ititigil. So, ngayon po, i-deliver po namin yan ngayon. In, in, in advance po namin para makatulong sa mga customer natin. So, sasama po si Sam. So, let's go!